What's up guys? Good evening. Nandito tayo ngayon sa backyard Donsol Aquatics. Yan, papakita natin ngayon yung mga balloon mollies niya and then yung mga isda niya. Marami kasi dito yung isda niya, di lang balloon mollies eh. Yan oh. Mga available niya P K B M. May mga beta rin siya dito yung juvie size na mga super red. Yan oh. Then dito naman sa kabila yung mga gold dust niya, mga juvie rin. Sobrang rami kasi ngayon ang juvie niya. Then yan, mga flatty na juvie. Sobrang dami. Grabe. Yan o, mga fry ng guppies. Yan, may mga juvie rin siya na P K B M pa sa baba. Ano. Then dyan naman sa kabila yung mga marble niya. Sobrang rami ng marble niya oh. Dito naman papakita natin yung mga available niya P K B M. Yan oh. Di lang P K B M ang binibenta niya, mayroon din siya mga beta. Yan oh. Sobrang dami ng beta niya dyan, mga available po yan. Then dito naman yung kanyang mga danyos. Yan oh. May nagbubonsai rin siya. Gumagawa rin siya ng bonsai. Ano, may mga gapi rin siya dito. May mga feeder, you know. Then may cichlid siya nga dun, oh. Yan, cichlid niya. And mga flower horn na yan dyan. Solid yung male niya, oh. Malaki na. And then yung female. Then yung pa, oh, cichlid. Grabe. Dito naman yung mga P K B M niya na red eye, ano. And then mga glitter eye. May mga platy pa siya dyan na sword tail. Diyan naman yung mga king balloon mollies niya. Yan, oh. Sobrang rami ng mga isda dito guys. Firecracker. Yan yung mga nabreed niyang flower horn, you know. Sobrang rami niya, nasa six hundred plus na flower horn. You know, nagbe-breed na naman nga siya, oh. Ang flower horn. Grabe. Dito naman yung mga breeding area niya ng mga beta. Yan, oh. May magapi rin ditong p-dirt. Ang mga beta. And then yun, oh, sobrang dami ng mga flower horn niya. Grabe. You know, mga na-breed niya na na flower horn. Yung mga Dumbo ear. Nagbe-breed na naman siya ng Dumbo ear. And super red and black samo. Yan, may mga P K B M pa dito. Sobrang dami ng P K B M niya. Yan, platy. Yung mga danyos. Yung mga naghahanap dyan iba't ibang kulay. Yan, oh. Meron din dito mga aquascape. Nag-aquascape rin dito si kuya. Yan, oh. May mga hipon rin. Dito naman yung mga flower horn niya. Sobrang dami kasi na-breed niya ng flower horn, oy. Yan ang mga tetra, iba't ibang kulay. May yellow, orange, green. And then dito may Oscar na naman. Sobrang laki ng Oscar niya, breeder size. Yan, and then may dalawang hammerhead. Yan oh. Mga flower horn pa ito. Sobrang dami ng flower horn niya. Yan oh. Grabe. Nasa apat atang aquarium dito yung flower horn niya. Oh. Di lang mga isda binibenta niya, meron din siya dito mga nilalagay sa aquarium. Yan oh. Mga flower horn niya, grabe, sobrang dami. May flower horn. You know, mga flower horn na. Kasama ko pala dyan si Willard, yan, no? Napasayaw pa nga siya dyan ng ice cream yummy, ice cream goods.